Biyernes na ba? Di pa. Huwebes, pero sa inyo, Biyernes na. Pag Biyernes, ano ba masarap na lutuin? Munggo, ginisang munggo. Yan ang gagawin natin ngayon, Biyernes na sa inyo. Pakikita ko sa inyo ang malupit na ginisang munggo. Ang dami nagsasabi, masarap ang munggo pag may chicharon sa ibabaw. Eto, hindi lang chicharon sa ibabaw. Igigisa ko ito sa chicharong durog. Ito yung ganito. Oh. Ayan, dyan natin igigisa, chicharong durog. Pakikita ko sa inyo. Ito, walang sablay ito. Sarap to. Itong aking liempo, kanina, 2 pounds, nagpalambot na ako ng liempo. Kasi maraming gamit sa akin to. Tulad yan, panggisa. Iba-brown ko lang yan. Nagpainit na ako ng mantika. Nako, tumutunog na agad. Away to, away. Ayan ha. Dahil ito ay pinalambot ko na kanina, may konting timpla na yan. Medyo pagugulungin ko lang ng konti sa mantikang mainit. Ayan na, nakikita nyo ha. Maya-maya lang, pag nag-brown ng konti, dahil malambot na yan, lalagyan natin bawang sibuyas. Ang bilis. Nagpalambot na ako ng ano, munggo. Para huwag kayo mainip. Ayan na. Oh, ayan, nag-iiba na ang kulay. Patuloy natin iba-brown yan, pero lagay ko na ang bawang. Yan, ganyan kasimple yan, oh, bawang. Nako, lalong maninikit yan. Bawang saka taba ng liempo. Pero ayan na, oh. Ganda, oh. Pag medyo nag-brown ngayon yung bawang natin, susundan agad natin ng sibuyas. Alam mo, ang munggo, napakasimpleng lutuin. Pero hindi pwedeng mawala sa Marikina, saka sa mga Pinoy. Masarap to, lalo pag Biyernes. Ayan, medyo brown. Lagay natin na yan. Ganyan kabilis yan.
Maraming maninikit-nikit sa kawali ko. Babakbakin natin mamaya yan. Kasi marami pa akong ilalagay dyan. Ayan o. Bago ko ilagay ang kamatis, nagawian ko na. Naglalagay na ako ng patis saka ng paminta. Saka ako ihuhulog ang aking kamatis. Kasi magtutubig agad eh. Pag nilagay ko yung kamatis, eh, gusto ko medyo magisa yung aking patis. Lalabas yung amoy ng patis, yung lasa. Ayan na naman. Dumidikit na naman tong aking ano. Tanggalin natin, sayang yan ba? Bayad yun eh. O, ayan, tinanggal ko. Hinina ako ng konti. Paminta na natin. Ayan o. Oh. 1 tablespoon lang yun. O, tapos, bibirahin ko na to ng patis. Ako, bago yung patis ko. Ayan na. Alam mo, masabaw to eh. Lalagyan ko to kung mga 3 tablespoon. Ayan o. Ako. Ganda. Konting halo. Lalagyan na natin yung kamatis natin. Pabuluhin lang natin yan. Ayan, medyo magisa ng konti. Kita niyo yung liempo natin, ganda oh. Nagbabrown na oh. Sumisipsip na ng ano yan. Sangkutsa. O, hulog na agad ng kamatis. Bilis, no? After nito, may pakikita ako sa inyo. Ayan, no? Ganda naman ng ating apoy, oh. Pag medyo naligis-ligis na yung kamatis, naluto-luto, then may idadagdag tayo. Ang ganda na, ayan na. Bago natin ilagay ang mga sikreto, lagyan muna natin ito dahil nga, again, masabaw ang gagawin kong ano, munggo, ginisa. Isa. 2 teaspoon pork powder yan. Ayan na, oh. Ang ganda naman, oh. Eto na. Para malasa, eto. Palalabasin natin ang mantika ng durog na chicharon. Sasama sa sabaw ng munggo yan. Isang plastic bag, oh. Ito ay 85 grams. Yun ba yung parang kulang-kulang isang guhit yata, no? Ang tawag doon, 85 grams eh. Ayan na. Ako, magmamantika ito. Ayan na.
Pag nagmantika ng konti in about 30 to a minute, saka natin susundutin ang isa pang sikreto. Alam niyo, ang tatay ko nga pala, pag hindi kumpleto mga rekado, ang gagawin niya, maglalagay ng alamang sa ginisa. Pag wala siya mga available na baboy, kung ano man, pag sinundot ng tatay ko ng ano, munggo na may alamang ba, sarap din ha. Eto, pwede nyo rin lagyan. Kaso hindi ko gawin. Gusto ko yung gantong igigisa lang sa chicharon. Oh, yan oh. Nagmantika na yung ating chicharon. Eto ngayon, tinapa flakes. Nabibili sa amin to. Ito parang 100 something grams din. Ang bango nito. Tinapang durog to. Talaga naman. Pwede rin yung ano ha, sa Pinas. Sarap ng mga tinapa. Hindi himay yan eh. Pero ito, available sa Bay Area, panalo rin to. Ayan na, hinaan natin. Alam nyo, magdidikitan yan. Kita nyo ba sa camera? Ayan oh, sa ilalim oh, may mga masunog-sunog, naninikit, okay lang. Kayo ba'y nakakita na ng ganitong gisa? Napakalapot, napakalagkit. Oh, yan ang gusto natin. Ayan oh. Ayan na, amoy na amoy yung ano, tinapa flakes. Yung ating gisa na to, na napakalapot, hindi ko pa ilalagay yung hipon. Bakit? Baka naman ma-overcook yung ating hipon. Nakita nyo ba yan? Ayan oh, masunog-sunog, naninikit. Sarap niyan. Ito yung aking munggong pinakuluan na kanina. Ito ay parang 340 grams. Yan ha, tumitingin na ako ngayon ha. Nung araw, luto lang ako ng luto. So kung 340 grams, halos 1/3 kilo. Tama ba ako? Kung mali, eh, pasensya na. Pero ang sukat ko dito marami. So yung munggo na yan, isang plastic pack na nabibili dito, nilagyan ko, tandang-tanda ko, kasi 3 tumblers ang ano na tubig. Kaya alam ko, 9 cups ang nailagay ko. Pero ayoko ng ganitong kalapot. Dahil ito, dadagdagan ko pa ng tubig, titikman ko, i-adjust natin ang dapat i-adjust. Ang gusto ko sa munggo ay malabnaw. Halos parang soup. Yan ang gusto ko. So, halo-haloin ko to, tatakpan ko, at babalikan ko kayo.
15 minutes ang nakalipas. Hinayaan kong umalsa pa yung munggo, magsama-sama yung lasa. Ito, lumalagkit na, oh. Lumalapot na. Ayoko ng ano, konti pang labnaw. Gusto ko ang munggo pag sa gabi ginugutom ako, ginagawa kong parang soup yan. Ayan, oh, kasi alam nyo, continuous na lalapot pati. Maganda na. Depende sa inyo, tulad dito, oh, ganda ng lapot at labnaw, oh. Kaso alam ko lalapot ng konti mamaya ate. Dadagdagan ko lang kahit mga 1 cup. Pero bago yan, habang maganda yung ating ano, kulo, hulog ko na to. Itong aking ano, pamatay na hipon. Ayan, oh. Ayan, pag nag-pink to. Ayan, oh. Pag ito medyo nag-pink, titikman ko na to. So far, ang nagpaalat dito, 3 tablespoon na patis, 2 teaspoon na pork seasoning powder. Lahat yan, nakakadagdag ano kasi yan eh. Mga tinapa flakes. So far, yun lang ha, titikman natin. Nasa inyo na yan kung paano nyo a-adjust ha. Ayan oh, medyo lumalapot na nga at ang ating hipon. Ayan oh, nagpipink na oh. Ganda. Agawan sa hipon to. Kala mo, nagkalabos ako ng hipon eh. Ayan na, tikman muna natin. Yun lang ang mga seasoning na ginamit natin eh. Ito. Kumukulo. Wow. Areglado yung alat para sa akin. Kayo, i-adjust nyo na lang. Pero yung alat na ano, kung ano nilagay natin, swak. Alam nyo, lalagyan ko ng konting tubig pa. Siguro mga 1 cup, 1.5. Depende sa inyo yun. Again, tignan nyo ang ating lapot. Ang ganda na rin, ha? Oh. Kaso, lalapot pa ito eh, mami. Saka gusto ko talaga medyo malabnaw. Nasa inyo yan. I'll say 1 cup. No, wala pa. Konti pa. Ayan na. Hup. Konting halo, ilalagay na natin dito ang ano, chicharon, saka yung, yes, lalagyan pa natin ng chicharon sa ibabaw. Biyernes, eh, walang pasok bukas eh. Lagyan natin. Konti lang, kasi pwede naman maglagay. Ayan. Inilagay ang chicharon. Ayaw naman natin masobrahan yan. Pero sisip-sip yan. Ayan na, oh. My God, ang ating killer, ano? Ginisang munggo.
Loaded. Ginisa. Sa chicharong durog. Ayan na. Oh. Ayan. Ampalaya. Pwede niyong ibabad sa tubig, lagyan ng konting asin, hugasan. Ako gusto ko sa ampalaya ko, mapait. Eh, hindi naman ganun kapaitan ang ampalaya dito, pero gusto ko yung ampalaya ko hindi ko na binababad. Gusto ko yung pait niya. Healthy pa. At hindi ko ino-overcook ang aking ampalaya. Konting pakuluan lang, tapos na. Yan. In about a minute or two, tatakpan natin lang ng konti. Done. 2 minutes. 2 minuto. Ayan na, nako. Areglado na to. Kita ko niya ang ampalaya. Oh. Ayan, oh. By the time na kumain kami, lutong-luto na yung ampalaya na yan. Oh, kayo ba isang ayon? Ganyan lapot lang gusto ko. Labnaw at lapot. Oh, yan, oh. Parang soup. Oh. Ayan na. Pa, marami rin yung 1/3 kilo na munggo, ha? Nilagyan ko ng ano, all in all, 10 cups. Kasi 9 cups yung ginamit ko ng pinalambot ko. Sabay dinagdagan ko, di ba, ng another cup. Ayan. So, at least, yung mga taga Bay Area, yung isang pack ng munggo, eto. Ang nilagay kong tubig. Eto ngayon, ang ano niya, lapot niya at labnaw. Ganda. Ano pa? Wala tayong ibang dahon, kundi hash spinach na naman. Sarap din ito. Ang sarap din. Para rin ako nasa Marikina. Eto na. Papatayin ko na ito. Pagkalagay ko nito. Done na. Ayan. Ayan na. Lagay natin. Ganda. Oh. Yan ba naman? Di kayo maiengganyo dyan. No? Eto. Ayan na. Ayan ang mga hipon. No? Ayan na. Patayin ko na. Yung spinach na yan. Maluluto na yan. Ayan. Ganda. Oh. Ayan. Oh. Sinimot. Sinimot. Alam niyo, may pakikita ako sa inyo. Alam mo sa Marikina, pag ganyan ang mga ulam, ang unang tanong, anong katerno? Mahilig ang mga Marikenyo, lalo pag linggo. Pag sinabing may gulay, ang unang tanong, anong katerno? Yan, ang mga Marikenyo. Hindi ko na pakikita ang pagluto nito. Baka tayo magkatampuhan pa. Dahil napakasarap po nito.
Teterno ko dito, pag matapos akong magpaalam sa inyo, dried pusit. Saka danggit, oh. Oh, danggit, oh. Sarap. May dry pusit. Naku. Ang sarap nito. Saka may sawsawang suka na maanghang. Ang sarap. Pakikita ko sa inyo. Pag ito yung na-plating na, oh, naku. Eto na. Ang pang-Biyernes natin. Ayan ang ating ginisang munggo. Ginisa sa durog na chicharon. Nilagyan pa ng chicharon sa ibabaw. Nagsiswimming ang mga hipon. May spinach. Maligayang Biyernes sa atin. Sarap ng kainan nito. Sabi ko nga sa iyo, teternuhan ko pa ng daing na pusit at danggit. Muli, isa na namang mapagpalang araw para sa inyong lahat. Salamat sa Diyos. Ngayon ay Biyernes, meron tayong masarap na ginisang munggo. Hanggang sa muli, kayo mag-iingat. Salamat po.